Nag-test na kayo?
Sa Katalawan magpaalam na ring dalawa na umuwi sa Mindoro. Ay di yung kanilang baby na ang gumawa ng paraan at sumulpot na.
Pag-isa?
Ayan si King Jibong ay nung una ay ano, hindi magkaintindihan pang reaksyon, pumunta pa kay Kuya Edson.
Ano pag-isa? Kabahan, mag-test pa kayo isa pa.
Hmm. Patago pa ang aking video.
Sunod uli,
Tapos si Roan, oh. Kabado na ang person yan.
isa pa, isang ano to? Dalawa, isa.
Nag ano na daw eh, nag tag dito, nagdalawang guhit na, ay di positive nga ni ang ano, may baby na nga ni.
Dalawa yan. Malinaw eh. Saan kabahan?
Tapos yan, umuwi na rin kami sa Mindoro, Philippines kahit kami walang kapisuhan.
Kunyari, bagris muna tayo ngayon.
Dala lang namin ay pamasahe pa uwi. Yan. Sabay na kami ni Roan ta pag-uwi. Tapos yan, medyo maano naman ang biyahe, ayos naman, walang tao kasi hindi naman peak season.
Mauwi ng mga mangyan. Jar.
Hmm. Ayan na. Tuwan-tuwa.
Bakit mauwi?
Mauwi na nga ni kahit walang kapisuhan.
Secret. Secret ang malupit.
<laughs> Dala namin ay ano, dala namin ay yung tinapay na nakalagay sa balde.
Ano yan?
Abay, ang sabi ng mga bata, ay ang pasalubong daw namin ay galing sa patay, baling pampuyungin.
Ano yan? Saging. For the uwi na.
Ayan ang aming baon naman, oh, saging. Si Roan lang may dala. Nanghihingi lang ako. Saging, kanin, ayan.
Ano ba ito hawakan?
Siyang may bitbit lahat ng mga pagkain.
Yes, thank you Lord. Pauwi na.
Tapos, ayos naman yung ano, biyahe namin kasi hindi naman ganun kaalon, tsaka maganda naman ang panahon ng araw na yun.
Maandar na ang kabarkuhan. Unggoy.
Oo, yan ang test bone, oh. Panay ang kain.
Bye-bye!
At yan ay maya-maya ang gutom.
Bye-bye Batangas.
Dalawa na silang nakain ay.
Puro sama ng loob lang ang naipon. <laughs>
Nung time na yan, hindi pa alam ni nanay niya. Oh.
For the baisan.
Ay nung nalaman na, ay di yan. Sinabi, hindi biglang lumabas yung tiyan, lumaki-laki. Tapos yan, yung nag-aasikaso na sila ng mga uh, lutuin at may baysanan, pamanhikan na ng alauna ng tanghali. Ayan si Chang, Chong, anong tawag nito, Virgilio, nandiyan. Lasing-lasing pa ay. Hmm, nagagayat sila ng manok na binili ni Kenjie.
Oy, iba talaga. Parang ako tinamaan ng malakas na hangin din ay.
Hmm, si Papa, si Ate Lucille. Nagayabang ng mga yan. Kaya naghahalakhakan. Oh.
Ah, forward mo na may pang-update ako.
Si ate, ayan, nag-asikaso ng manok na lutuin.
Pang-upload.
Yan, yan. Si Padre ang Klaus ang naggayat-gayat ng mga luto. Alam niyo naman, pagdating sa lutuan, si Papa ang taga-katay, <laughs> taga, taga-gayat-gayat.
Hanip na mahas.
Sila-sila lang ang magtulong-tulong nung paggayat-gayat ng iba-ibang mga ano, samya-samya baga.
Kailangan. Family, family.
Tapos nasingit pa yung aming aso eh. Oh, iri ang ganap naman sa loob ng bahay. Hmm, ang mga bata ay nandito sa loob. Oh, naglalaro sila eh, Luna at saka si Kaidin.
Ay.
Magkasundo pa ay ayun si Kiliti.
Katulog. Tapos yan na nga ni ang pamanhikan, oh, hindi ako nakasama. Eh di, butit nag-video naman si Ate Lisel Baga o si Mama. Ano namang handa-handa nila. Si Roan, malapad na ang likod talaga ay. <laughs> Buntis na talaga. Talagang hindi na nahiyaan tiyan, lumaki na at pati ang katawan. Si Mama, sila Pudra, oh, yan, si Kenjie. Tapos after nun, ayun, nagdiretso na ng pagligo ng dagat at gustong gusto maligo ni Roan. At nung nandun pa kami sa Batangas, ay ligong-ligo talaga. Oh, ayan ang mga ano, si Jana, Kenjie, oh, si Chong Virgilio nagainom. Ay, si Mama may high blood na naman. At bawal nga ning uminom si Mama, Papa, oh, galit na naman yan. <laughs> Tapos yun lamang, bye-bye!